Mga idol at kabayan, super good news! Isa na namang barko ng China ang na-intercept, inakyat at ininspeksyon ng Philippine Navy sa katubigang nasasakupan ng Coco Island sa Basilan na sakop ng Pilipinas. Ilang beses kasing niradyuhan ng mga otoridad ng Pilipinas ang isang Chinese flag vessel, ngunit hindi ito sumasagot sa radyo. Dito na naglunsad ang Naval Forces Western Mindanao ng Fast Attack Interdiction Craft Missile kasama ang Navy SEALs ng Pilipinas. Inakyat ng Naval Special Operation Unit 6 ang barko ng China at ininspeksyon pati ang mga dokumento ng 21 mga Chinese crew. Kudos sa Philippine Navy. Amerika nagpadala ng karagdagang aircraft carrier, destroyer, cruiser at squadron ng mga fighter jets upang suportahan ang Israel at mga base militar ng Amerika sa gitnang silangan. Ganyan kabilis at lakas ng puwersa na inihahanda ng Amerika laban sa mga kalaban. Pagkatapos ng joint drill ng Amerika at Pilipinas sa West Philippine Sea, Japan nagpadala din ng barkong pandigma sa katubigan ng Pilipinas. Japan at Pilipinas nagsagawa din ng Maritime Cooperative Activity sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Barkong pandigma ng China walang nagawa. Nitong ika-31 ng Hulyo taong kasalukuyan, isang barko na naman ng China, hindi lamang inintercept kundi inakyat pa at inimbestigahan ng mga miyembro ng Naval Special Operation Unit 6 ng Philippine Navy. Nice, ganyan dapat. Ayon sa Naval Forces Western Mindanao, inilunsad nito ang BRP Lawrence Narag, isa sa pinakabagong Fast Attack Interdiction Craft Missile ng Pilipinas, kasama ang Navy SEAL ng Philippine Navy para harangin, akyatin at siyasatin ang isang barko ng China, ang MV Guo Yuan 28 na hindi sumasagot sa radio challenge ng hukbong dagat ng Pilipinas nang mamonitor ito sa area ng Zamboanga. Naharang ng Philippine Navy ang target na barko 4.5 nautical miles sa silangan ng Coco Island sa Basilan. Kalaunan sumagot din ang kapitan ng barkong MV Guo Yuan 28 at pumayag na magsagawa ang kupunan ng Naval Special Operation Unit 6 ng Philippine Navy ng Board and Search and Seizure sa nasabing barko. Ang barko ng China ay mula pa ng Australia at patungo sa Singapore, nakargado ng 41,830 tons na coal na may kabuang sakay na 21 Chinese crew. Ang cargo hold at mga nauugnay na dokumento ay siniyasat, kabilang ang mga pasaporte ng mga tripulante. Ayon sa ulat, walang nakitang mga bayolasyon ang mga otoridad ng Pilipinas sa ginawang investigasyon kung bakit hindi sumasagot ang MV Guo Yuan 28 sa radyo ng Philippine Navy ay dahil hindi raw nakakaintindi ng Ingles ang nakaduty sa oras na iyon. Nako, ayan na naman tayo. Yan na lang lagi ang dahilan ng mga Tsekwa. Imposible na hindi sila marunong mag-Ingles, lalo't ang biyahe ng kanilang barko ay pang-international. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, kapanipaniwala ba ang dahilan ng crew ng barko ng China? Sa ibang balita naman mga kabayan, ang kalihim ng depensa ng Estados Unidos sa si Secretary Lloyd Austin III ay nag-utos ng karagdagang mga barkong pandigma kabilang ang mga destroyer, cruiser at fighter jets para sa gitnang silangan upang palakasin ang mga depensa. Ayon sa impormasyong ating napag-alaman, binigyan ng Pentagon ng mandato ang Carl Vinson Carrier Strike Group na tumungo sa Middle East. Ito ay binubuo ng mga aircraft carrier saan sakay nito Ang mga fighter jets tulad ng FA-18, EAG Growler at F-35C, mga destroyer at cruiser na kayang pabagsakin ang mga ballistic missile ng mga kalaban. Hindi lang yan, mga kabayan, magdadagdag din ang Amerika ng squadron ng mga fighter jets sa gitnang silangan. Ang mga karagdagang military assets na ito ay gagamitin upang tulungan ang Israel at depensahan ang mga base militar ng US forces laban sa mga airstrike na gagawin ng Iran. Kinumpirma din ng tagapagsalita ng Amerika na hindi lamang puwersa ng Estados Unidos ang dedepensa, kundi maging ang mga kaalyado rin nito na ang kanilang mga barkong pandigma at mga fighter jets ay nakaalerto sa oras na umatake ang Iran at mga proxy nito.
The Secretary will be directing multiple forthcoming force posture moves to bolster force protection for U.S. forces region-wide, to provide elevated support to the defense of Israel, and to ensure the United States is prepared to respond to this evolving crisis. In the Eastern Mediterranean and in the CENTCOM AOR, we have many, many assets that are there. You have the <clears throat> ARGMU that is continuing to operate in the Eastern Mediterranean. There are also destroyers there. You have the TR and the entire carrier strike group that's also continuing to operate in the CENTCOM AOR. So it's not like we don't have assets or coverage in the region. I would remind you that just because a U.S. ship is not in the Red Sea does not mean that you don't have other coalition ships part of Operation Prosperity Guardian in the Red Sea and continuing to engage in attacks coming from Houthi-controlled areas.
Dagdag pa dito, kinumpirma din ni John Kirby, ang Strategic Communication Coordinator ng National Security Council ng Amerika, na ang ginagawa nilang pag-deploy ng mga military assets ngayon sa Middle East upang masigurong tamang mga resources at mga kakayahan ang kanilang gagamitin sa rehiyon. Sa katunayan, isa sa P-8A Poseidon ng Amerika ang namataang nagsasagawa ng surveillance sa Lebanon. Ito ang isa sa mga halimbawa na kayang abutin ng Amerika ang mga lokasyong posibleng pagmulan ng opensiba mula sa Hezbollah.
Fundamentally, is an Iranian response here inevitable?
Look, you've seen the comments by the Supreme Leader and what he said publicly. It's out there for everybody to see. I'll certainly not speculate about whether and to what degree Iran does anything. What I can tell you is we have and will maintain a level of readiness to preserve our national security interest in the region. It's not like we take a blind eye to what Iran is capable of doing and has shown their capability of doing in the region. It's not like we've demonstrated an unwillingness to defend Israel from threats in the region, including from Iran, if that happens. And we maintain that capability and that readiness to do so now. I would also say, lastly, Peter, What I said earlier, we don't want to see an escalation, and everything we've been doing since the 7th of October has been trying to manage that risk. Those risks go up and down every day. They are certainly up right now. They don't make the task of de-escalation, deterrence, and dissuasion, which is the goal, any less complicated.
So to be clear, does the U.S. think this action was escalatory, provocative, justified?
As I said earlier, I'm not in a position to verify the accounts.
Balitang Pilipinas man tayo, mga kabayan, matapos ang ginawang pagsagawa ng Maritime Cooperative Activity ng Amerika at Pilipinas sa West Philippine Sea, kung saan nag-deploy ang Amerika ng USS Mobile, isang combat ship, at sa panig naman ng Pilipinas, ang BRP Ramon Alcaraz PS-16. Nagpadala din ng barkong pandigma ang Japan sa Pilipinas para magsagawa din ng Maritime Cooperative Activity. Ito ang kauna-unahang formal na nag-deploy ang Japan ng warship sa bansa matapos mapirmahan ang Reciprocal Access Agreement sa dalawang bansa. Sa panig ng Japan, nag-deploy ito ng JS Sazanami, isang destroyer na armado ng iba't ibang mga firepower. Inilunsad naman ng Philippine Navy ang BRP Jose Rizal FF-150, isang missile frigate. Nagsagawa ng communication exercise, tactical maneuvering ang dalawang Navy sa West Philippine Sea. Layunin ng dalawang Navy na pahusayin pa ang regional at international cooperation tungo sa pagkakaroon ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific region.
40 yards, sir. Ay, hindi, sir.
OW, sir. Course to take 359, sir.
8.9 knots, sir.
Set on course 000.
Sir, Alpha Station 1111.
Standby.
Mark 000 now, sir. Ship speed 10 knots now, sir.
Bearing. Left 10 rudder. Very well.